Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng kunting kaalaman, good vibes para sa ating lahat. At ang tanong, ano ang pagkakaiba ng paglilitis sa Department of Justice kumpara sa paglilitis sa Kongreso at Senado? Mga kamalayang puso, ang paglilitis sa Department of Justice ay naiiba sa pagdinig sa Kongreso at Senado. Sa ilang mahalagang aspeto, ang Department of Justice ay isang sangay ng ehekutibo na nagpapatupad ng batas, habang ang Kongreso at Senado ay, ay mga sangay ng lehislatura na nagbubuo ng batas. Nagbubuo ng batas at nagpapatupad ng batas. Yun ang pinagkaiba nila. Ang mga pagkakaiba ay makikita sa layunin, proseso, kapangyarihan ng bawat institusyon. Ayan. Talakayin natin ang layunin ng paglilitis. Ang Department of Justice, ang layunin ng paglilitis ay upang matukoy kung may sapat na ebidensya upang maghain ng kaso sa korte. Ang prosesong ito ay tinatawag na preliminary investigation. Ang Department of Justice ay may kapangyarihang mag-issue ng warrant of arrest at mag-file ng kaso sa korte. Ang Kongreso at Senado naman, ang layunin ng pagdinig ay upang magsaliksik ng mga ng mga pag-iimbestiga ng mga isyu ng pampublikong interes. Ayan, para sa kamalayan ng, ng taong bayan, kumbaga. Maaaring ito ay tungkol sa mga batas, programang pang pamahalaan, o mga alegasyon ng korupsyon. Ang mga pagdinig ay ginagamit upang mangalap ng impormasyon, magbigay ng pagkakataon sa mga tao na nagpapahayag ng kanilang pananaw at magrekomenda ng mga aksyon.
Pangalawa, yung proseso ng paglilitis, o yung pagkaiba ng Department of Justice, uh, Kongreso at Senado. Ang paglilitis sa Department of Justice ay isang formal na proseso na sumusunod sa mga patakaran ng kriminal na, na hustisya. Ang mga akusado ay may karapatan sa legal na uh, repres- repres- representasyon, <laughs> nubul na si Malayang Puso, at maaaring maghain ng mga argumento upang maiwasan maiwasan ang mga pag-file ng kaso. At sa Kongreso at Senado naman, ang mga pagdinig ay mas informal at hindi nasusunod ang mga formal na patakaran ng korte. Ang mga investigasyon ay maaaring magtanong ng mga katanungan sa mga individual, magpresent ng mga dokumento at mag-imbestiga ng mga alegasyon. Yun po yung pinagkaiba ng uh, proseso ng Department of Justice at uh, Senate hearing, uh, Congress hearing, mga pang ganon, magkaiba. At kapangyarihan, yung pangatlo, yung kapangyarihan ng paglilitis. Ang Department of Justice ay may kapangyarihang mag-issue ng warrant of arrest, mag-file ng kaso sa korte, at mag-prosecute ng mga akusado. Ang Kongreso at Senado naman ay may karapat, uh, kapangyarihang mag-imbestiga, mag-recommend ng mga batas, at mag-impeach ng mga opisyal ng pamahalaan, pamahalaan. Wala silang kapangyarihang mag-issue ng warrant of arrest o mag-file ng kaso sa korte. O malinaw po yan, mga kamalayang puso. Yan. Ah, bigyan natin ng konklusyon. Ang paglilitis ng Department of Justice ay isang legal na proseso. Naglalayon makatukoy kung may sapat na ebidensya upang maghain ng kaso sa korte. Samantalang ang pagdinig sa Kongreso at Senado ay isang prosesong pag-iimbestiga na naglalayong magsaliksik at uh, imbestiga ng mga isyong pampublikong interes. Bagamat magkaiba ang layunin ng proseso at kapangyarihan ng bawat institusyon, lahat sila ay may mahalagang papel sa, sa pagpapatakbo ng pamahalaan at pagtiyak ng hustisya. O, mga kamalayang puso, uh, yan po yung kahalagahan ng binanggit ko po ngayon, yung uh, Department of Justice at yung mga ginaganap na Senate hearing, Congress hearing, yun po ay mahalaga para po sa atin. Uh, dagdag ko na lang po dyan, pag sa Senate hearing, uh, Sen- uh, Congress ginanap, sa Senate ginanap, ay malalaman ng taong bayan. Pero pag yan po ay sa, nga, pag yung file na ng kaso, ay sila-sila na lang yung, kung sino na lang mga involved, yun na lang yung magkikita-kita doon at yung mga lawyer nila ang makikita natin. Kaya, kung gusto po niyo pong kaalaman, uh, mag-request lang po kayo kay Malayang Puso. <laughs> Hanggang sa muli! Bye-bye!